This is quite personal. Opo. Wala ka asawa? Wala po. Boyfriend? Wala po. Sigurado? Sigurado po. Wala ka live-in partner? Wala po. Yung live-in partner mo, eh, nagmamanage ng Pogo uh, operations mo sa bomban? Hindi po. Sigurado ka? Sigurado po ako. Wala ka relasyon sa isang public official? Wala po. Marami po na po sila nalilink po sa akin simula po na buksan pong issue. Sobrang dami na po nila nililink po sa akin pero wala pong partner. Wala paano, pong... Paano, paano, nililink sa'yo? Romantically or, or, what, or what not? Yes po, Your Honor. Sino-sino? Huwag <laughs> na po natin pag usap No, no, because I have... No, this is not a laughing matter because I have received... A very reliable information that uh, you have a living partner that manages the uh, pogo operations in your your town. Your Honor, Hindi po, wala po katotohan ang po yun? Mm -hmm. Kahit nga po, ipalabas niyo po sila, magharap po kami? Hindi po yun totoo? Eh, mayor din, kapuamo mayor. Sino po, Your Honor, sinu po kaya siya. Hmm? Para masabi ko naman po sa kanya na hindi po totoo yun. Eh, pag uh, i-divulge ko eh, syempre, di-deny mo. Ah, uh, hindi naman po kasi mayor totoo. Mayor sa isang uh, bayan sa Norte. Opo. May kilala ka ba? Uh, norte po, marami po ang kakilalang mayor po ng Norte po. O, sa so Pangasinan? Pangasinan, meron po. Alam ko na po hindi nilink niyo po sa akin. Oh, hindi ako naglilink sa iyo. wala akong ano. Pero wala pong katotohanan. Sino, hindi sino, po totoo. Sino ba 'yon? Nililink nililink sa iyo. Kayo na lang po magsabi sa akin, Your Honor. Para sigurado baka mamaya madamay pa po sila kung magme-mention po ako ng pangalan. Magsasalita naman po ikaw ako ikaw ng totoo. Ikaw nagsasabi. Ma, uh, uh, kilala mo na kung sino nililink ko sa'yo. Sino, uh, sabihin sabi mo kung sino. Basta your honor, wala pong boyfriend, wala pong partner. po. Madam Chair, ano, pinapahihwating mo na eh, sino yung nalilink sa'yo? Your Honor, uh, yung nagsabi po sa inyo na possible siya po yung nakalink, siya po yung nalilink po sa akin na mayor, uh, pwede ko po ba malaman kung sino po siya para tama po yung isa po na sa isip ko po. Mayor nga na po At pogi po ba siya? Ha? Pogi naman po siya. Hindi, ko naman makilala eh. Kilala eh. <laughs> Yung nag po sa nagkwento said, hindi po, po laughing matter ito. Ah, Madam Chair. Po.